Ayun, kamusta kayo mga idol? Welcome back dito sa ating panibagong video. Update nga pala tayo sa gawa natin dito sa isang project natin. So, pumunta ako dito dahil nag-layout ako ng lighting at saka yung outlet dito na area. Ayan. So yan yung nilayout natin ngayong araw mga idol. Outlet dyan dalawa, then outlet din dun sa kabila na dalawa rin, tapatan. Then lighting na dalawa, pang tatlo dun sa pinaka-canopy. Ayan. So yan na yung ginawa natin ngayong araw mga idol. Kasi bukas, itong area na to ay bubuhusan nila. Kaya yun yung pinuntahan natin dito. Then dito mga idol, ang next natin na gagawin ay maglagay tayo ng pintura. Pinturahan natin yung baba ng PVC na to. Guide para sa mga installer. Kasi may ceiling to sa baba. Kaya kailangan natin lagyan ng pintura. Dito nga pala sa ating mga outlet installation, saka na natin to lagyan ng utility box kapag nagkaroon na sila ng CHB dito. Mahirap kapag ngayon tayo maglagay ng utility box, ang tendency niyan sobrang lalim at hindi tutugma dun sa finish ng wall yung ating utility box. So mapagastos tayo dyan sa mahabang mga tornilyo. So kailangan sabayan natin yung mga mason na mag-CHB dito. Okay? Para makuha natin yung tamang finish ng utility box sa wall. Then ito nga mga idol, after natin kumain, naglagay na din ako ng mga pintura dito. Ayan. So pagtuyo niyan mga idol, bukas, kahit buhusan na nila yan at pagtanggal ng forma na yan, bakat na yan sa slab, no? Sa pinaka-flooring. Ayan. So ayos na tayo dito mga idol. Ready na to sa buhos, no? Ito yung flooring sa ilalim mga idol, at ito yung mga pintura na bumakat dito sa slab, no? Ayan. So yung mga pintura na yan, dyan dumadaan yung mga electrical PVC natin. Okay? Ang purpose niyan para sa mga installer. Okay? Para maiwasan at hindi matatamaan yung ating mga electrical PVC kapag nag-drill sila para sa suporta ng para sa ceiling, no? Ayan. So mas mainam na gawin nyo yan mga idol para may gabay yung mga installer. So kalimitan nangyayari yan dun sa mga wiring installation, naging barado yung mga piping dahil nga tinamaan ng mga installer yung PVC kapag wala kayong guide na pintura sa ilalim ng slab, no? Ayan. So medyo makalat dahil nga nung nagbuhos kami ay hindi yan na tuyo. So maulan kasi yung panahon na yon. So hanggang dito lang mga idol. Maraming maraming salamat.